Magandang hapon po, mga kalaki, alas 2 na po ng hapon ngayon pong September 28 at eto na po ang 4-digit lucky numbers. Na-miss ko kayo, mga kalaki, dito na po ulit tayo magbibigayan ng lucky numbers sa Arnold Parunquin na may blue check na may 495,000 followers. Eto na po 4-digit lucky numbers: Greece 3128, Las Vegas 9275, Israel 6122, Saudi 8179, Japan 3433, Italy 5129, Germany 0582, Korea 2698, Canada 1130, Mexico 8249, Australia 2271, New Zealand 6443, India 1978, Philippines 2372, Thailand 1478, Taiwan 6989, Malaysia 2374, Dubai 1186, Texas 2371, China 4352, Singapore 1968, Hong Kong 0209 at Sweden 8970. Ayan po, mga kalaki, ating 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. At ang gusto ko po, 3 days niyo po alagaan niya na bago niyo po palitan. At syempre po, welcome back. Dito na po uli kayo hingi ng mga lucky numbers sa atin, mga kalaki. Ayan po. Okay, dapat po naka-follow kayo ha at dapat po nag-share kayo ng videos namin. Good luck!